Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakagawa na nga po agad ng record bilang center, si Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Robin Lopez sa loob ng buyout market. Bagamat man nga po mga katrops, ang San Antonio Spurs ang itinuturing na pinakakulelat na koponan sa standings ng Western Conference ay naging madali pa rin nga po sa kanilang tambakan at talunin ng Toronto Raptors sa kanilang game sa score na one twenty-two to ninety-nine matapos magdomina nga po ng husto ang kanilang mga players sa pangunguna nga po ni Victor Wembanyama na nakapagtala dito ng twenty-seven points, fourteen rebounds, ten blocks at four assists sa kanyang ten out of fourteen shooting sa field goal at two out of four shooting naman sa three-point line. Kaya siya na nga po ang kauna-unahang player sa history ng N B A sunod kay Clint Capela na nakapagtala nga po ng triple-double kasama ang blocks. Bukod rin nga po kay Wembanyama, ay tinulungan rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Devin Vassell na kumuha naman ng twenty-five points at si Jeremy Sochan na nagtala dito ng sixteen points. At dahil rin nga po sa kanilang pagkapanalo ay umakyat na nga po sa eleven wins at forty-three losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay paunti-unti na rin naman nga pong gumaganda ang chemistry ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Robin Lopez sa loob ng buyout market. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, may ilang mga N B A analyst na naman nga po nagsabi na mas mabuti nga na po kung isang center ang kinuha ng front office ng Lakers sa loob ng buyout market. Gayong dito nga po sila parating tinatalo ng ating defending champions na Denver Nuggets. Well, isang defensive big man nga na po sana ang kinuha ni Rob Pelinka at hindi isang point guard. Gayong napakarami na rin naman nga po silang playmaker at shotmaker. Hindi rin naman nga po sila gano'n namumroblema sa kanilang opensa. Bagkus ang pinakakahinaan nga po nila ngayon ay ang kanilang depensa, lalong-lalo na ang kanilang frontcourt. Pero hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para sa Los Angeles Lakers na kumuha ng at least isang defensive big man. Sa katunayan, ayon nga po sa isang N B A insider, pwedeng pwede para naman nga na pong kumuha ngayon ng Lakers ng isang center na available sa loob ng buyout market. At isa sa mga naibalitang pwede nga po nila ditong kunin ay ang free agent na si Robin Lopez na in-waive pala ng Sacramento Kings noong nakarang araw. Bali bagamat man nga po nag-average lamang si Lopez ng one point one points, zero point three rebounds at zero point two assists per game ngayong season para sa Bucks, ay mapapakinabangan pa rin nga po nila ito bilang pantapat kay Nikola Jokic kung sakasakali man nga pong mabigyan nila ito ng descending playing time sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.